Hello po, ako si Jon, 14 years kidney transplant. Ngayong araw to magbabasa tayo ng tanong. Pero bago ko basahin sa inyo to, eh may share po ako sa inyo. Kanina po kasi ay galing ako sa NKTI. Nagpapalit tayo ng guarantee letter, kumuha rin din tayo ng gamot. At habang nakapila ako sa credit and collection, napakadaming nangyari. Ang daming reklamo, ang daming sigawan, and napakahaba din ng pila. Pero mas mabuti na ikikwento ko na lang sa inyo bukas kasi hindi ko pa rin na-absorb. At hindi naman to nangyari sa akin, nakita ko lang din. And gusto ko lang i-chismis sa inyo, I mean, i-share sa inyo pala yung nangyari na yon. Pero bukas na. Ang gagawin ko lang ngayon, eh magbabasa po tayo ng comment dito. Eh, at ito po yon. What the creator stated is based on his personal experience. We shouldn't invalidate his experience. What may work for him may not work for you. So, it's up to you if you want to take the advice or not. Grabe, nahirapan na ako mag-English, no? Kasi matagal na ako hindi nakapagtrabaho, no? Anyway, ang context kasi nito, eh yung sa last video ko, ang context po nito ba kasi merong hindi makaintindi. Yung sinabi dito ni ma'am kasi is based dun sa last video ko na kung matatandaan nyo na may nagsabi sa atin na ang OA ko daw na 3 times use lang ako ng dialyzer, yung sinabi ko doon. And siya daw eh umaabot ng 8 times na dialyzer pero hindi siya umiitim. Ayun po yung context. Anyway, napakadami nag-comment doon. And ayun na po yung proof doon sa taong nag-comment na yon and sa may mga doubt. Ayun na po yung proof sa mga nag-comment. Basahin nyo na lang po yung comment sa TikTok or sa last video ko sa Facebook page. Ayun na po yung proof na makakapagsabi sa inyo na ngayon kasi if ang standard po talaga is 5 times. Then, yung iba 3 times na lang. Yung iba nga sa US, isang beses lang. And case-to-case basis pa rin. Depende sa pasyente, kung hindi siya komportable, kung may problema yung dialyzer, and depende rin po sa nurse or sa clinic or sa facilities kung hindi na gumagana yung dialyzer. Anyway, yung sinabi dito ni ma'am, eh, na-appreciate ko po. Tama po yan. Kung matatandaan nyo po, sinasabi ko po sa mga previous vlog ko or previous content ko, na lahat po ng sinasabi ko is based lang po sa experience ko. At the end of the day, kayo pa rin po yung masusunod kung gagayahin nyo po ako or hindi. And again, sinasabi ko po palagi sa vlog ko na yung mga experience na sinishare ko sa inyo, eh yun nangyari po talaga sa akin. And yung may knowledge na meron ako na naging bahagi ng pagiging dialysis patient ko, eh sinishare ko po sa inyo. At nasa inyo pa rin po yon kung susundin nyo or hindi. Pero hindi ko naman po sinasabi na tama ako. Minsan kasi may mali din akong sinasabi.
And ina-accept ko naman po yung pagkakamali, yung pagko-correct sa akin ng mga tao, which is very thankful ako. Kahit papaano, bukod sa may nakukuha kayo sa akin na knowledge or experience, eh may nakukuha din po sa inyo. And mas gusto ko po yung ganon na kino-correct ako, tinatama ako, or nag-a-add sila na mga hindi ko nasasabi. Kasi ang purpose ko lang naman dito, eh yung makatulong sa inyo, 'di ba? Alam nyo naman siguro that, alam ko, matagal ko na sinasabi to na minsan ayoko na rin talaga magkwento kasi bumabalik sa alaala yung mga nangyari sa akin. And bago ko gumawa ng ganitong content or ganitong niche, eh ilang beses kong pinag-isipan, ilang araw, ilang buwan, kung gagawa talaga ako ng content na mga ganito. Kasi yun nga, nagkakaroon siya ng ano sa akin eh, parang bumabalik sa akin, sa isip ko yung mga nangyari sa akin. Which is napakahirap para sa akin yun dahil naalala ko pa yung mga mahihirap na nangyayari sa akin. Ngayon, kung ang pinaka-goal lang naman dito, eh magkaroon kayo ng idea. And syempre, ang pinaka-focus ko dito eh yung mga tao or yung mga pasyente na bago pa lang sa CKD or kahit walang CKD, for awareness na lang din na kung anong gagawin nila, kung saan sila pupunta, kung sino lalapitan nila para kumuha ng guarantee letter, para paano magpa-check up, sinong doktor ang lalapitan. Alam nyo kasi yung time ko, 2011, wala pang mga ganito eh. Wala pang ganitong content. Wala pang mga Facebook page na Dialysis PH, yung mga dialysis group dyan. Wala pa yan dati. Ngayon lang din yan. Kaya swerte na lang mga ngayon kasi may mga ganitong content and may mga ganong page na nakakatulong sa atin, di ba? Alam nyo, kahit kidney transplant din ako, eh marami na itutulong sa akin ng mga Dialysis PH, kidney transplant na group, mga dialysis and donor group, marami na itutulong sa akin yan. And lahat yan, yung mga iba dyan, eh kaibigan ko po. Basta ang pinaka-goal lang naman talaga natin dito, eh magtulungan tayo, di ba? For awareness sa mga wala pang CKD and sa mga CKD patients, sa mga kidney transplant, tulungan lang din tayo, give and take lang din, di ba? Ayun lang po, sana nakatulong tong video to and maraming maraming salamat sa mga comment na ganito. Na-appreciate ko po talaga yung mga ganitong comment. And pasensya na po kung yung iba hindi ko na po nababasa. Yung mga nag-PPM sa akin, pag may oras, pinipm ko naman po kayo. Pero mas maganda kung sa comment section na lang po kayo magtanong para nasasagot ko po agad kasi nagbababad po tayo sa comment section kasi lahat po yung binabasa ko. Hindi po ito scripted. Itong mga content ko, hindi po to scripted. Eh, hindi po to joke-joke lang. Kaya binabasa ko po talaga itong mga comment nyo. Kasi baka may mamiss ako ng isa na hindi ko mabasa and yun pala yung pinaka-importante. Basta kapag hindi ko nabasa, mag-comment ulit kayo, mag-comment ulit kayo at babasahin ko po lahat yan. So far, wala pa naman ako nami-miss na mga importanteng mga nagtatanong sa akin.
Lahat naman po sinasagot ko. Ingat po palagi and God bless po sana natin. Ingat po palagi and God bless po sa ating lahat. At matutulog na po at pagod na pagod na po ako. And bukas ko na lang po ikukwento sa inyo yung chismis natin dyan. God bless po.